Narinig mo na ba ang kwento ng mga lugar na biglang naglalaho? Hindi yung mga lugar na pinupuntahan mo sa paglalakbay, kundi yung mga lugar na mismong nawawala sa mapa, na parang bula, na parang hindi kailanman naging totoo. Isipin mo, isang isla, isang piraso ng lupa na dating nakatayo sa gitna ng dagat, biglang wala na. Hindi mo na makikita sa mga atlas, hindi na mababasa sa mga libro, at hindi na makikita sa mga talaan ng gobyerno. Nakakakilabot, hindi ba? Sa mundo natin, maraming bagay ang nagbabago. Ang mga bundok, dumadaan sa pagguho at pag-usbong. Ang mga ilog, nagbabago ng kanilang daan. Ngunit paano naman ang mga isla? Sila ba ay permanente, matatag, at hindi natitinag? O mayroon ding mga misteryo sa kanila na hindi natin alam? Ang mga isla, sa kanilang pagiging hiwalay, ay madalas nagtatago ng mga kwento, mga lihim na nakalubog sa malalim na tubig. At ang pagkawala ng isang isla ay hindi lamang isang kaganapan sa heograpiya, ito ay isang misteryo na nag-aanyaya sa atin na mag-imbestiga, magtanong, at tuklasin ang mga katotohanan sa likod nito. Sa paglalakbay natin ngayon, tutuklasin natin ang mga isla na naglaho sa mapa. Hindi lamang tayo titingin sa mga simpleng paglalaho dahil sa pagguho ng lupa o pagtaas ng tubig. Sisilipin din natin ang mga mas komplikadong senaryo, mga isla na nawala dahil sa mga natural na kalamidad, mga pagbabago sa kalikasan, o kahit na ang mga misteryosong pangyayari na hindi pa natin kayang ipaliwanag. Magsisimula tayo sa pagtuklas sa mga dahilan kung bakit naglalaho ang mga isla. Ano ang mga puwersang nagtatrabaho sa ilalim ng dagat na nagiging sanhi ng pagkawala ng mga isla? Paano naglalaro ang klima at ang pagbabago ng panahon sa kanilang kinabukasan? Susundan natin ang mga bakas ng mga siyentipiko, mananaliksik, at mga simpleng mamamayan na nagnais na malaman ang katotohanan sa likod ng mga nawawalang isla. Ano ang mga ebidensya na kanilang nakalap? Anong mga teorya ang kanilang binuo? At ano ang mga aral na maaari nating matutunan mula sa mga lugar na ito na biglang naglaho? Sa pagtuklas natin sa mga misteryong ito, hindi lamang tayo makakakuha ng kaalaman tungkol sa heograpiya at kalikasan. Malalaman din natin ang tungkol sa ating sarili, sa ating lugar sa mundo, at sa kahalagahan ng pag-ingat sa ating planeta. Kaya, maghanda ka, dahil sisimulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng mga nawawalang isla. Ngayon, itutuon naman natin ang ating pansin sa konteksto ng kasaysayan. Bukod sa mga siyentipikong paliwanag, mahalaga ring suriin ang mga talaan at ulat mula sa nakaraan. Maraming isla ang nabanggit sa mga lumang mapa at dokumento na ngayon ay hindi na matatagpuan. Saan nagmula ang mga impormasyong ito? Sino ang nagtala sa kanila at bakit? Sa mga lumang mapa, lalo na yung mga mula sa panahon ng eksplorasyon, kadalasang makikita ang mga isla na ngayon ay hindi na umiiral. Kung minsan, ang mga ito ay bunga ng maling pagtantya, ng mga pagkakamali sa pag-navigate, o simpleng kamalian sa pagguhit.
Subalit, mayroon ding mga kaso kung saan ang mga isla ay tunay ngang umiiral noong panahong iyon, subalit naglaho sa paglipas ng panahon. Isa sa mga halimbawa nito ay ang mga isla na nakita ng mga sinaunang mandaragat. Ang kanilang mga talaan, bagamat minsan ay hindi eksakto, ay nagbibigay sa atin ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga lugar na dating mayroon, subalit ngayon ay wala na. Ang mga kwentong ito ay nagbibigay liwanag sa mga pagbabagong nagaganap sa ating planeta sa loob ng mahabang panahon. Dagdag pa rito, ang mga kwento mula sa mga katutubong grupo na nanirahan malapit sa mga lugar na ito ay nagbibigay ng mas malalim na pananaw. Sila ang may alam sa mga pagbabago sa kalikasan, sa mga pagbabago sa dagat, at sa mga epekto ng mga kalamidad sa kanilang pamumuhay. Ang kanilang mga alamat at tradisyon ay naglalaman ng mga salaysay tungkol sa mga isla na biglang nawala, mga lugar na ginamit nila, at mga pangyayari na nagdulot ng kanilang pagkawala. Bilang karagdagan, ang pag-aaral sa mga lumang dokumento, tulad ng mga talaan ng gobyerno, mga mapa ng militar, at mga ulat ng mga ekspedisyon, ay nagbubukas ng mas malalim na pag-unawa. Ang mga dokumentong ito ay naglalaman ng mga detalyadong impormasyon tungkol sa mga isla, ang kanilang lokasyon, at ang kanilang mga katangian. Ang paghahambing sa mga impormasyong ito sa kasalukuyang mga mapa at talaan ay maaaring magbigay sa atin ng mga pahiwatig kung ano ang nangyari sa mga nawawalang isla. Ngayon, isipin natin ang mga epekto nito sa atin bilang mga mamamayan. Ang pag-aaral ng mga kasaysayang ito ay hindi lamang tungkol sa pagtuklas ng mga nawawalang isla. Sa halip, ito ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pag-ingat sa ating kalikasan, ng paggalang sa kaalaman ng mga nakaraang henerasyon, at ng pagiging mapagmatyag sa mga pagbabagong nagaganap sa ating paligid. Sa pag-aaral ng kasaysayan ng mga nawawalang isla, natututo tayong maging mas may kamalayan sa ating mundo at sa ating responsibilidad bilang mga tagapag-alaga nito. Sa paghahanap natin, parang tinahak natin ang isang malawak na karagatan, na kung saan ang bawat isla na ating nilapitan ay nagbigay sa atin ng bagong pananaw. Ang bawat alon ng pag-usisa, ang bawat paghahanap sa mga lumang mapa, ay nagdala sa atin palapit sa isang mas malalim na pag-unawa. Hindi lamang tayo nakakita ng mga lupain na biglang naglaho, kundi nakita rin natin ang mga puwersang nagtatrabaho sa ilalim ng ating kamalayan, mga puwersang humuhubog sa mundo sa paraang hindi natin laging nakikita. Ang mga misteryong ito, na dating nakatago sa kalaliman ng ating isipan, ay ngayon unti-unting lumilitaw. Parang isang lumang puzzle na unti-unting nabubuo, kung saan ang bawat piraso ay nagdadagdag ng kulay at kahulugan sa buong larawan. Ang bawat pagtuklas, ang bawat bagong kaalaman, ay nagbibigay sa atin ng mas malinaw na pananaw kung paano nagbabago ang ating mundo. Sa paglalakbay na ito, hindi lamang tayo natuto tungkol sa mga isla.
Natuto rin tayo tungkol sa ating sarili, sa ating kakayahang magtanong, mag-imbestiga, at maunawaan ang mga komplikadong bagay. Ang ating pag-usisa ay naging gabay, ang ating pag-aaral ay naging sandata, at ang ating pag-asa ay naging ilaw sa gitna ng kadiliman. Sa pagmamasid natin sa mga nawawalang isla, parang tinitingnan natin ang salamin ng ating planeta. Nakikita natin ang mga pagbabago, ang mga panganib, at ang mga oportunidad. Sa bawat pagkawala ng isang isla, nakikita natin ang isang aral, isang paalala, at isang tawag sa pagkilos. Ang pag-unawa sa mga ito ay hindi lamang tungkol sa pag-alam kung paano naglalaho ang mga isla, kundi tungkol din sa pag-unawa kung paano natin mapoprotektahan ang mga natitira. Reflecting on this journey so far, parang tayo ay mga manlalayag na naglalayag sa isang dagat ng kaalaman. Bawat isla na ating nilapitan ay nagbigay sa atin ng bagong karanasan, bagong pag-asa, at bagong pag-unawa. Ngayon, sa paglapit natin sa huling baybayin, ano kaya ang ating matutuklasan? Ano kaya ang magiging bunga ng lahat ng ating pag-aaral? Ang mga tanong na ito ay nag-aabang, at ang mga sagot ay nasa ating paglalakbay. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mga nawawalang isla, natanaw natin ang isang malawak na larawan ng pagbabago, ng mga misteryo, at ng walang humpay na kapangyarihan ng kalikasan. Hindi lamang tayo naglakbay sa heograpiya, kundi sa puso ng ating pag-usisa, sa mga sulok ng ating kamalayan. Naranasan natin ang paglubog ng mga isla, hindi lamang bilang mga pisikal na entidad, kundi bilang mga simbolo ng pagbabago, ng pagkawala, at ng misteryo. Ang mga isla na ito, na dating matatagpuan sa mga mapa, ngayon ay mga anino na lamang ng nakaraan. Ngunit ang kanilang pagkawala ay hindi lamang isang kwento ng pagkawala, ito ay isang kwento ng pagtuklas. Sa bawat nawawalang isla, natutunan natin ang tungkol sa mga puwersang nagtatrabaho sa ilalim ng dagat, sa mga pagbabago ng klima, at sa mga epekto ng ating mga gawa sa mundo. Sa paghahanap natin sa mga nawawalang isla, nakita natin ang ating sarili. Nakita natin ang ating kakayahan na magtanong, mag-imbestiga, at maunawaan ang mga komplikadong bagay. Nakita natin ang kahalagahan ng pag-iingat sa ating planeta, ng paggalang sa kaalaman ng mga nakaraang henerasyon, at ng pagiging mapagmatyag sa mga pagbabagong nagaganap sa ating paligid. Ang ating paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa pagtuklas ng mga nawawalang isla. Ito ay tungkol sa pagtuklas ng ating sarili, ng ating lugar sa mundo, at ng ating responsibilidad bilang mga tagapag-alaga ng ating planeta. Ito ay isang paanyaya na maging mas may kamalayan, mas mapagmatyag, at mas handa na harapin ang mga hamon na kinakaharap ng ating mundo. Ang mga nawawalang isla ay hindi lamang mga lugar sa mapa. Sila ay mga aral, mga paalala, at mga tawag sa pagkilos. Sila ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pag-iingat sa kalikasan, ng pag-aaral mula sa nakaraan, at ng pagiging handa na harapin ang mga pagbabago.
Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon. Sa bawat bagong araw, sa bawat bagong pagtuklas, at sa bawat bagong hamon, tayo ay tinatawag na maging mga tagapag-alaga ng ating mundo. Magpatuloy tayo sa pag-aaral, sa pagtuklas, at sa pag-ingat sa ating planeta, para sa atin at sa mga susunod na henerasyon. Ang mga nawawalang isla ay nagtuturo sa atin na ang pagbabago ay hindi maiiwasan, ngunit ang pag-asa ay laging naroroon, sa ating pag-aaral, sa ating aksyon, at sa ating pagmamahal sa mundo.